Taon po ito, mga kabalitaan, kabalitaktakan, tayo pinalad naman na makakausap ang mismong chairman ng House Ethics Committee, si Chairman JC Abalos. Kong Abalos, good morning po. Johnny Bañez, Drew Nacino, live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23. Kong?
Good morning po, Congressman Abalos.
Good morning po, Sir John and Sir Drew. Maraming maraming salamat sa pag-imbita po sa akin sa inyong programa.
Right. Pong unang-unang magpapasalamat, Congressman, dahil sa napakaagang oras eh, kami ng abala sa inyo. Pero kinakailangan pong magkaroon ng linaw eh, itong bagay na ito dahil medyo malaki ang bumulaga sa ating issue. Kaugnay po sa suspension ng kapwa niyo congressman na si 4th District Cavite Representative Kiko Barzaga. May mga nagtaas ang kilay, may mga umayon, pero ano po ba talaga ang pinagbasihan once and for all, Congressman Abalos, kung bakit ipinataw ang 2 buwang suspension kay Congressman Barzaga?
Mm.
Kong.
Ito po ang dahilan kung bakit po pinatawan ng suspensyon si Congressman Barzaga. Nakita po ng committee at ng plenaryo na may paglabag po tayo sa Republic Act 6713 or the Code of Conduct and Ethics at violation na rin po ng internal rules ng House of Representatives pagdating po sa orderly conduct, Rule 20, na inadopt rin po naming lahat. Pagkatapos po namin ng magkaroon ng hearings nung nakaraang mga 2 buwan, nagkaroon po tayo ng committee report at sang-ayon po sa ating saligang batas, higit two-thirds po ang bumoto. Kaya po napatawan po ng 60-day suspension si Representative Barzaga dahil po sa kanyang disorderly conduct.
Right. Kung meron pong kumukontra, meron man nagsasabing mukhang hindi lang suspension ang dapat dahil doon sa mga nagiging attitude, quote-unquote, ni Congressman Barzaga, Kong Abalos.
Mm.
Unanimous po ang committee nung nagkaroon po ng committee report kung saan rinerekomenda po ang 60-day suspension. And of course, kailangan ko rin po banggitin na ang respondent naman, tinanggap naman po niya ng buo ang rekomendasyon ng committee at ng plenaryo. And as of now, tinanggal na rin po ang subject social media post. Kami po sa Kongreso at ako rin po, naniniwala po ako na mahalaga na mag-criticize sa ating gobyerno, mahalaga na i-express po natin ang ating mga opinion. Kaso lang po, we have to draw a line between the genuine exercise of freedom of expression and disorderly conduct. Kaya napakahalaga rin po ang nangyari ito.
Meron din ang babanggit ka, with your indulgence, Kuyang Drew, na comparison sa parehong bagitong congressman.
Mm.
Si Congressman Leviste naman ng Batangas ang sinasabing bumabanat din naman.
Mm.
Pero bakit mukhang hindi nyo ikangay dinidisiplina, Congressman Abalos?
Well, ako po, like I said, kung titingnan po natin ang Kamara, lahat kami may iba't ibang constituency, may iba't ibang pananaw, iba't ibang partido, pero for the longest time po, we have observed respect, we were cordial and we were professional with one another. At napakahalaga po nito sa isang functioning democracy. Kailangan pinapayagan po natin ng iba't ibang pananaw. For example, si Representative Leviste, si Representative Eli San Fernando, sila rin po mismo may kanya-kanyang sariling hinaing sa gobyerno. Kaso lang po, within the bounds naman sila of what is allowed conduct. So of course, we must welcome criticism not only from our fellow lawmakers, pati na rin po sa sambayanang Pilipino dahil mahalaga po ito sa bawat demokrasya.
Opo. Kung ito po ay 60 days or 2 months na suspension. So, paano po kung nagawa na naman ni Congressman Barzaga ito nga pong mga ganito pong mga action na ito after din po ng 60 days
Or habang siya'y suspended?
or habang siya po ay suspended, ano naman po ang magiging action ng House Ethics Committee or ng Kamara, Congressman Abalos?
Aha.
Po, Sir Drew, bagamat suspended ang ating respondent, he remains to be a member of the House of Representatives. Nasa kanya pa rin ang kanyang congressional title. Therefore, he must conduct himself in a manner that reflects the dignity of an elected public official. Kung hindi po niya tutuparin ito, maaari po na like any other congressman, maaaring may maghain po ulit ng ethics complaint, baka may mag-motion po tayong member.
Alright.
Kaya napakahalaga po for us, elected public officials, na mag-observe po tayo ng conduct and behavior na inaasahan po sa atin ng ating mga kababayan.
May first and second and third offense po ba yan na Cong Abalos o depende po sa maghahain ng reklamo sa committee ninyo?
Sir John, there is no hard and fast rule dahil nakalagay po mismo sa ating konstitusyon, two-thirds vote kung sakaling suspension or expulsion. Ang ganitong mga bagay rin po, depende na rin po sa collective wisdom ng aming committee dahil isa naman po akong presiding officer. So kailangan ko po pakinggan ang lahat ng aking mga miyembro at nakadepende po ito sa papagbotohan at the committee level after hearing all complainants, after hearing all the evidences, tsaka lang po kami magme-make ng mga judgment.
Opo. Mukhang meron din bumabanggit na may sinagasaan kayong karapatan sa konstitusyon ni Congressman Barzaga is yung kalayaan sa pamamahayag. Yun po ang ilan sa mga pansalag ng mga hindi bumoto pabor sa suspension. Can you comment on that, Congressman Abalos?
Ako, tulad po nila, naniniwala po ako na napakahalaga ng kalayaan sa pamamahayag o ang tinatawag natin na freedom of expression dahil pinoproteksyonan niya ng Constitution and at all times, it must be upheld. Kaso lang po, kung isa kang congressman, may Article 6 tayo ng Constitution kung saan maaari kang disiplinahin. Kung isa ka pong elected public official, ang lahat ng inyong sinasabi, ang lahat ng iyong mga aksyon, meron po yang authority. May weight po yan at maaari po itong magdulot ng legal at political consequences. And of course, alam naman nating lahat na hindi naman po tama para sa isang public official na magpakita ng karangyaan. Alam naman po natin lahat na kailangan ginagalang po natin ang ating mga kababaihan at alam naman rin po nating lahat na kung meron po tayong kritisismo sa gobyerno, dapat isulong natin yan. And of course, kailangan po within the bounds of orderly behavior, kailangan constructive po at kailangan mataas po ang level ng ating diskurso.
Opo, Congressman Abalos, meron pong mga hindi ko na babanggitin, no, yung mga pangalan, mangilan-ngilan po ng mga nagko-comment na ito pong naging decision po ninyo for Congressman Kiko Barzaga was influenced or na-influensyahan po ng na-influensyahan, diretso na natin, ni di umano ni Pangulong Bongbong Marcos. Ano pong tugon ho ninyo rito sa mga nagbabanggit po na ito, yung mga nagdududa, may mga sapantaha po sa inyo pong desisyon?
Ang basis po ng Committee on Ethics, ang basis po ng House of Representatives ay ang conduct or behavior ng isang respondent. Ito po ay nakabatay sa September 17 complaint na inihain po sa amin. Nagkaroon po kami dito ng hearing nung nakaraang mahigit dalawang buwan po. At binasa ko po mismo sa plenaryo ang 28 pages po na committee report na linalaman rin po niya ang transcript and ang minutes po ng naging proceeding. Kaya isa po itong exclusive power ng House of Representatives under Article 6 of the Constitution, which deals with the legislative body, at wala pong ito sa saklaw ng kapangyarihan ng ehekutibo.
May sumasalag po, may nagsasabi naman pong dapat expulsion ng ipinataw. Ano pong <laughs> reaction nyo, Congressman Abalos?
Tulad ng sabi ko po, constitutionally protected right ang freedom of expression, and of course, ginagalang at rinerespeto ko po ang opinyon ng ating mga kababayan tungkol sa issue na ito dahil napakahalaga po ng accountability. Hindi lamang sa mga malalaking bagay, naniniwala rin po ako na kung nasa kapangyarihan ko lang na unahin ang mga sangkot sa mas karumal-dumal na krimen pagdating sa mga anomalies sa infrastruktura, sana sila po yung unahin. Pero malaki man o maliit, Kailangan po natin punahin. Hindi po dapat natin itigil ang ating trabaho sa Committee on Ethics dahil sa mga ganitong bagay. Kaya yun lamang po.
Right. Larger scope, tapos na po ba ang issue ng sinasabing palitan o gapangan para palitan ang liderato ng Kamara, Congressman Abalos?
Sa totoo lang po, Sir John and Sir Drew, hindi po ako aware kung may ganun pong klaseng mga movement sa ating liderato. Ako naman po, I will remain committed to my duty dito po sa Committee on Ethics and of course, bilang representante ng 4Ps Party List at member ng Minorya.
Kong, last na lang on my part. Ano naman po ang masasabi po ninyo? Ano po ang inyo pong mga panawagan payo po sa mga kapwa rin po ninyo mga kongresista na naharap nga po rin dito sa kontrobersya, lalo po dito sa mga flood control issues, di ba? May mga humaharap na at may mga haharap pa, Congressman na Abalos.
Of course, we must always be held accountable for all our actions. And ako po, I would take the opportunity to commend our departments, ang DOJ, ang Ombudsman, ang ICI. Kung isa ka pong public official, kailangan mag-cooperate ka po. Kung may charges po laban sa inyo, kailangan harapin niyo po at mag-explain po kayo at the proper forum.
Alright. That, Congressman Abalos, maraming maraming salamat sa pagkakataon. At asahan niyo po sa mga susunod na panahon eh, muli namin kayong aabalahin, ha? Unahan na namin kayo <laughs> aabalahin on your free time para sa ilang mga importanteng usapin may kaugnayan po sa mababang kapulungan ng Kongreso. Thank you so much, sir. Good morning. Good luck.
Salamat po.
Anytime po, Sir John, Sir Drew, maraming maraming
Ingat po, Kong.
Apo.
salamat po.
Ingat.
Ingat po.
Ingat, sir. Good morning and God bless.
Good morning po.
Good morning.
Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si House Ethics Committee Chairman Mandaluyong siya? Ay, hindi. 4Ps Party List Representative JC Abalos.
4 piece, 4 piece.